Ito na mga idol ang ating huli. Grabe. Sino ang gusto ng pagi mga idol? Oh, ayan pa, ang pating. Grabe. Sobrang dami. Message lang kung sino ang gusto ng pagi mga idol. Yan mga idol, oh, kung nakikita nyo, napakarami po niyan.
Puro baboy-baboy kung tawagin. Dito, ah, kung tawagin pala dito mga idol ay tsuruwa. So comment down below mga karumblon kung anong tawag nito dyan sa probinsya nyo.
Isang piraso mga idol, eh, isang kilo. Ayan mga karumblon, ang ating kasamahan na nagkukubrada. Mukhang malinis yung lambat nila mga idol. Yan ang tinatawag na pataw-pataw mga idol, ang lambat na palubog, pero ang pataw niya ay twenty-one di pa ang lubid. Tapos may pataw na pa isa-isa. Ayan ang pataw niya mga idol, malayo yung agwat, nandun pa. Sa kaga! Sapsap daw mga karumblon. Sapsap na yung malapad, yung malalaki. Grabe ang bilis ng pagkubrada nila mga karumblon. Waswas dahil wala masyadong isda. Kukunti. Medyo maganda din yung huli nila mga idol. Yung tsuruwa na tinatawag, yung baboy-baboy. Tapos yung sapsap mga karumblon, tsaka yung malapad na kung tinatawag, yung tawag sa probinsya namin eh, yung uros na malalaki. Malalapad, parang kasinlapad ng palad.
Ang spot na yan mga idol ay dito lang yan oh, sa gilid ng mga windmill. Napakarami mga idol sa laot. thirty meters, thirty to thirty-five meters. At ayan na nga mga karumblon ang kanilang buya. Malap. Ayan ang buya nila. Dalawang pataw na lang. Dalawang pataw. So bali tatlong lambat na lang yan mga karumblon. O dalawang lambat. Ayan ang buya nila mga idol. Grabe ganda ng purwa mga karumblon, no? Napakaganda sanang ano ng bangka mga idol. Kaso nga lang ay hindi maganda ang pagkaano ng kamarote. Kunti yung ano, yung higaan mo. Mas malawak yung space sa unahan na wala naman masyadong ano, laman. Ayun na, babalik na ang import. Andito na import natin mga idol. Maigi lang ay kalmada. Maigi lang mga karumblon ay kalmada. At saka kung palipat-lipat tayo mga idol sa kasama natin ibang sa kasama nating lansa mga karumblon ay delikado. Delikado na maipit yung kamay natin o kaya mahulog tayo mismo. Ito na mga idol ang ating huli. Grabe. Sino ang gusto ng pagi mga idol? Balbal Birds. Oh. Ayan pa, ang pating. Grabe. Solid ang araw ngayong araw mga idol. Solid ang araw ngayong araw. Grabe ba? Sobrang dami. Sobrang dami mga karumblon ng pating tsaka ano, pagi. Ayan. Eh pre, message lang kung sino ang gusto ng pagi mga idol.
Grabe, talagang napakarami mga karumlon ang huli natin ngayong araw. Puro pagi. Pagi tsaka magandang isda mga idol. Talaga naman. Yan mga idol, oh, kung nakikita nyo, napakarami po niyan. Puro baboy-baboy kung tawagin. Dito, ah, kung tawagin pala dito mga idol ay churuwa. So comment down below mga karumlon kung anong tawag nito dyan sa probinsya nyo. At siyempre hindi mawala mga idol ang ating sapsap na malalapad. Ayan oh. Hindi kayang takpan ng aking limang daliri. Sige boards, balbal boards. Yan mga idol. Ayan ang ating kabady. Woo, grabe mga idol, basang-basa na sa pawis si Boy Romblon. <laughs> Sa sobrang dami naman talaga ng ating pagi ngayong araw. Tayo ay nangangamuhan lamang. Ayan, ang pagi at saka pating. Isang cooler. Ay, at ayan pa mga idol. Dalawang kulay orange na ano, punong-puno din. Yan. At, ha?
Doon tayo maghila kasi may
Grabe, puro ang lalaki mga idol. Oh. Huli natin ngayon mga idol sa ating palubog na lambat na yung may pataw-pataw. Ito yung huli natin. Yung puro baboy-baboy, churuwa kung tawagin dito. Your son.
那个钉钉锤不像，那个大的不要，那个太大的不要，对，
Na, pwede. Hindi ito eh. Tsaka, teta.
太大过去比较便宜。啊，小的不要，啊，三个要共要共揽落，揽落好夹。
Grabe, ang dami mga idol.
无偌济咧，十外斤仔尔，一只十斤仔，十外斤仔尔。
哦，大军仔尔，大军仔无计卖，
嘿啊，十外斤仔尔，彼头
无军仔较
拢下半下半较济啦，无食好嘛。
啊，大头两头较大天啊，大头
Okay, hapan-hapan.
老爸啊，你提我有开啊无？
尾尔。
提我开啊无？我十二啊，个个细买少了。
你看有没有石螺啊？
哎，这个啊，这个就我十二啊，
这这就就去石螺啊。
嗯，这个十二啊，那个，
Taysyaw.
嗯，
这班的，这班应该嘛是会使。
对，
Ito.
不冲啊，
我诚济咧。
哎，那个，
Isang piraso mga idol, eh, isang kilo.
哎，这个，
Taysyaw.
哎，这个差多啊。
Lapad mga idol, oh. Yan. Sapsap na malalaki.
差不多啊，拢下半下半。我去试看你之前就我你讲。十二啊，十二啊，就去无，第一第一个三个会使做伙咧，去第一个三个。
来去关头的，啊，啊啊啊啊！
So ayun mga idol, at hanggang dito lang ang video ito. Kami ay pauwi na. So bye bye sa inyo mga idol. Saludo sa inyo mga idol, at please don't forget to like, share, comment.